Good morning, Mayor Treñas. So napatawag po kami, Mayor, kasi una, Mayor, pagkatapos po ng press ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., binahagi niya yung 15 contractors na may flood control projects sa bansa. Nag-post kayo sa Facebook page nyo na dalawang contractors na kabilang sa top 5 contractors ang nakakuha ng pondo para sa flood control projects ng gobyerno, particular dyan po sa Iloilo. Ano po ang nagtulak sa inyo na ilahad kaagad ito?
Alam mo ba, Ray, na since ang bagyong Crising, Dante at Emong, ilang beses na kami binabaha dito. At yung pagbabaha, hindi gaya ng dati. Na-notice namin isang cause ng pagbabaha ngayon because of those projects. Hindi lang naman yung projects na dalawa nun, no, na galing sa dalawang malaking contractor, pero yung mga flood control projects na ginagawa ng DPWH dito sa city namin.
Ayun.
Kaya since ng flooding, ilang beses na po kami tumawag sa DPWH District Engineering Office. At kailangan kasi sana ng proper coordination sa lokal, no? Kasi sila, gumagawa lang sila, walang proper consultation, walang coordination sa LGU. Tapos, pagtapos na ng gawa, iiwan lang. Sometimes wala pang connection rin, no?
Nako.
Ilang taon na, like yung isang project nila, 3 years na, lately ko lang nakita na wala palang connection, kaya binabaha yung lugar. Mga simple things na dapat, di ba? Bakit ayaw nila ng consultation? Bakit ayaw nila ng proper cooperation? Para naman yan sa tao eh, di ba?
Yes, totoo naman po yun. At dapat, hindi, tama naman po na kailangan talaga may coordination sa local government unit, sa mga officials ng local government dahil siyempre iba yung inputs na kinakailangan mula sa local government, mula po sa inyo, at siyempre para malaman ninyo kung ano ba estado, ano bang estado nitong ginagawang flood control project na ito, bakit ito nahinto, at kung ano-ano pa. Sa puntong yun, ni minsan hindi sila nag-coordinate sa inyo.
Ay, hindi. Chinek ko, no, yung ibang projects, especially yung mga bago, walang proper coordination. Ilang beses kami nagtanong, kahit yung mga barangay captains, nagagalit, pumupunta sa akin, "Ma'am, nagsa-start lang sila, walang coordination sa amin."
Naku. Mhm.
Kami yung binabalikan ng mga tao sa barangay, anong sasabihin namin, mga ganun, di ba? Sana naman respeto lang.
Yun. Okay.
Kawawa din. At alam mo ba, Ray, bakit talaga nagalit ako? May namatay na eh.
Ah, what? Okay, sandali. May namatay na. Dahil po dyan sa construction o sa flooding.
Oo. Yes, it caused flooding kasi alam mo, yung isang area, yung creek, ginawa nilang bike lane.
Uy.
Mas malaki pa yung opening ng bike lane sa creek.
Teka, teka, teka. Mas malaki pa yung opening ng bike lane kaysa <laughs> sa creek.
Yes.
Ay, saan dumadaloy po yung tubig? Pag ano?
Nag-stagnant water, edi nagbaha dun sa isang lugar.
Tus mo.
Nag-consultation kami with the DPWH region, which is they're very helpful, and they give us an insights na dapat ito yung standard ng opening ng creek.
Alright. Pero itong Iloilo City District Engineering Office, sila yung nag-i-implement dapat niyan. Lalo-lalo na kung yung mga tamang ika nga, pag-i-implement, pagtatayo.
Yes, yes.
Sila yung hindi nakikipag-coordinate sa inyo.
Yes.
Sus Maria Joseph. Okay. Sige. At sila rin yung ika nga, supposed to be nag-supervise na sinasabi po ninyo, mas malaki pa yung opening ng bike lane kaysa doon sa creek.
Yes.